Magandang araw, mga bata! Nandito tayo ngayon sa bagong yugto ng EREAD TA, Electronic Reading Through Engaging Activities and Digitalized Teaching Assistance Version 2. Ako si Ma'am Risa Pirindahi, ang inyong guro na makakasama ninyo ngayong araw. Ang layunin ng EREAD TA ay ang pagpapakilala ng panibagong pamamaraan upang matulungan ang mga bata na matutong magbasa gamit ang makabagong pamamaraan ng pagtuturo. Sinusubukan din naming mga innovators na maging masaya at kapanapanabik ang inyong pakikinig at pagsama sa amin gamit ang makabagong pamamaraan na ito. Aralin 22, Letrang H. Malaking letrang H na may tunog H, H. Maliit na letrang H na may tunog H, H. O, sabayan ninyo ako, mga bata. Letrang H na may tunog H. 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 Magaling! Ngayon, makinig kayo ng mabuti at aking babasahin ang mga salita. Pagkatapos, kayo naman ang magbabasa. Handa na ba kayo, mga bata? Magaling! Sige, umpisahan na natin. Ha, ba, haba. Ba, ha, baha. Hi, pon, hipon. Ha, lo, halo. Ka, ha, kaha. Ha, Rap, harap. He, to, heto. Ha, li, gi, haligi. Ang, ho, len, ang holen. Hi, ta, hita. Hu, say, husay. Ni, he, len, ni Helen. Oh, kayo naman mga bata. Napakagaling nyo naman mga bata! Ngayon, samahan ninyo ako at sabay-sabay nating basahin ang isang maikling akda. Holen ni Helen. Bumili ng holen si Helen. Mahilig si Helen sa holen. Nilalaro niya ito kasama si Hugo. Si Hugo ay mahusay rin sa paglalaro ng holen. Kayo naman mga bata! Magaling mga bata!
Aralin 23. Letrang W. Malaking letrang W na may tunog W, W, W. Maliit na letrang W na may tunog W, W, W. Sabayan ninyo ako, mga bata. W, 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 W. Magaling! Wa, we, wi, wo, wu. Naman, mga bata. Napakagaling! Ngayon, makinig kayo ng mabuti at aking babasahin ang mga salita. Wa, la, wala. Ka, wa, li, kawali. Na, a, wa, naawa. Wi, ka, wika. Sa, wa, li, sawali. Sa, wa, kas, sa wakas. Wa, lo, walo. U, u, wi, uuwi. Si, wo, wi, si Wowi. Ka, wa, kawa. Ka, wa, wa, kawawa.
May, wa, lis. May walis. Oh, kayo naman mga bata. Napakagaling mga bata! Ngayon, sabay-sabay nating basahin ang maikling akda. Ang aso ni Wako. Si Wako ay may aso. Si Wowie ay may kanin. Ayaw kumain ni Wowie. Ang aso ay si Wowie. Naawa si Wako kay Wowie. Napakagaling naman ninyo mga bata! Maraming salamat mga bata! Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!